Aminado si BARMM spokesperson Mon Asnin Pendatun na malaki pa ang pangangailangan ng voters education hinggil sa parliamentary elections sa Bangsamoro Region. Tinukoy ni Pendatun na sa ngayon kasi maraming mga disinformation lalo na sa social media, partikular ang paggamit ng artificial intelligence o A I video ang kumakalat na minsan ay hindi natutugunan. Noong twenty twenty-four, nagsagawa ng survey ang BARMM sa tulong ng Social Weather Station o S W S para alamin ang kamalayan ng mga mamamayan ng rehiyon hinggil sa BARMM elections. Lumalabas sa datos na eighteen percent ng mga mamamayang Bangsamoro ang hindi alam na hindi pala kasali sa iboboto sa parliamentary elections ang Chief Minister. Bukod dito, lumabas din sa survey na eighty-two percent ang nagsabing nabasa o narinig lang nila ang hinggil sa parliamentary elections. Kaya, hiningi ni Pendatun ang tulong ng media para ipaalam sa publiko sa kung sino lang ang iboboto ngayong BARMM parliamentary election. Dahil ang survey ay ginawa pa noong twenty twenty-four, umaasa si Pendatun na sa ngayon ay tumaas na ang kamalayan ng mamamayang Bangsamoro hinggil sa parliamentary elections dahil na rin sa mga education campaign at voters education na ginawa ng rehiyon. May mga pagkakataon din anya na mismo ang mga barangay officials o napabilang sa political party ang nagiging source ng disinformation at pinaniniwala ang publiko ng mga mali at hindi balidong impormasyon hinggil sa parliamentary elections. Mark Anthony Tayco, N D B C, Bida Balita.